Nagpatupad na ng preemptive evacuation ang pamahalaang panlalawigan ng Iloilo sa lahat ng lugar na nasa panganib ng landslide, pagbaha at coastal hazards dahil sa inaasahang epekto ng Bagyo Verbena. Ayon kay retired Police Colonel Cornelio Salinas, hepe ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, layunin nila ang zero casualty. Kaya maaga pa lamang ay inatasan na nila mga residente at lokal na konseho na kumilos. Paalala ni Salinas, maraming residente ang inuunang pagligtas ng gamit o alagang hayop sa halip na agad lumikas, isang kaugalian na naglalagay sa kanila sa panganib. Sinabi rin nito na nais nilang maulit ang magandang resulta noong bagyong Tino at Uwan, kung saan minimal ang pinsala at dalawang kaso lang ng pagkasawi ang naitala. Sa Iloilo City naman, umakyat na sa dalawampu't apat na mga barangay ang lubog sa tubig baha. Ayon kay Mister Darwin Papa, ang head ng Disaster Response Division, inaasahang magdadala ang bagyo ng one hundred hanggang two hundred millimeters na ulan na maaaring magdulot ng red rainfall warning conditions at posible madagdagan pa mga barangay na makakaranas ng pagbaha.
Uh, since yesterday, uh, as a barangay has already been uh, updated and uh, given the instruction sa mga major waterways. Uh, in terms of rainfall, we are expecting uh, intermittent heavy rainfall.
Si Mister Darwin Papa. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gajete. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.